A egg roll. Can you bring that, babe? For my egg roll. Tingnan nyo guys yung banana, oh. This is one box.
I don't bring banana.
No, I need some banana.
No.
I need some banana for my egg roll. I just choose which one is good. Tingnan nyo naman guys yung banana. There's more banana guys, oh. Look. Tingnan nyo. Ilang sipi na yan. Isang box yung tinapon nila. Grabe, ang dami. Yeah. I cannot open. So many banana. Ang daming sinayang nila guys. Ang dami.
Mm-hmm.
More banana ba? That one is not.
Yep, that's enough, Rose.
It's not too.
You don't need a hundred bananas.
It's not too. See guys, tingnan niyo yung banana. Marami pa oh, isang box. Ayaw na kunin daw ni Kano kasi ang dami na daw. <laughs> Nakakatuwa mag nakakatuwa mag ano guys, mag ah, dump, mag-dump. <laughs> Tingnan mo naman. Tingnan niyo naman yung mga banana. Puro naman to banana. Grabe, ang dami nang tinatapon.
That's probably enough.
Mostly are banana.
Yeah.
Other strawberry and tomatoes. Wow, a lot of tomatoes, baby. That, that one. I should get my ladder so I can climb there. See? Did you see that?
Yeah.
That green?
Huh?
That green thing in a package.
Yeah. More bell <laughs> pepper. More bell pepper. How about the strawberry, babe?
No, they're all broken up already.
Oh. There's more hot pepper there at the very end, though.
What?
It's hard to reach that far.
Way in there?
Yeah.
I ain't going in there.
Yeah. That's good.
I think it's a good one.
Wow, I have a lot of banana, guys. Ayan, may pang egg roll na ako. Gagawin kong turon. Banana roll. <laughs> Hi guys, ito yung mga nakuha namin today. Ito guys, naka-plastic pa to, yung bell pepper. Ang dami na naming bell pepper guys. Ayan oh. Still looking good, see? Naka-plastic pa to. Mahal kaya yung ano, bell pepper dito. Kaya pag bumibili ako, pa isa-isa lang. Ngayon, halos puno na yung freezer namin ng bell pepper. And then, ito pa guys, oh, tingnan mo. Ganyan yan, mga tinatapon dito. Kasi pag dumadating yung truck na mag-i-stock ng uh, mga veggies nila, nagde-deliver ng mga bagong gulay. Ay, ito hindi na to siya. Oh. Ito lang pwede pa. Na nagde-deliver ng mga bagong gulay, tinatapon na nila yung mga old stock. So actually, okay pa talaga to sila. And then, meron pang mga apple. Ayan oh. Okay pa yung mga apple yan. Balatan mo lang yan. Minsan ano, hinahalo sa salad. Tapos maraming kamatis guys. Ang dami pa doon. Ayan oh. Ewan ko ba't nila to tinatapon. Okay pa naman siya. Ayan. Hindi na namin kinuha lahat. Kasi yung iba nasa ilalim. <clears throat> Kaya magsawa ka dito guys. Maliban sa mga charity na nagbibigay ng mga libreng food, makakuha ka rin dito ng unlimited mga vegetables sa mga store. Huwag ka lang mahiya pumunta sa mga dumpster. And then, ito mga banana. Actually, na, nasa box pa to guys eh. Isang buong box tinapon nila, hindi pa nabuksan. Ah, may bukas lang konti. Tingnan niyo naman yung mga pinagtatapon nila dito. We're gonna experiment to make a banana bread. See, we can use this for banana bread. We're gonna have a lot of banana bread. We'll see. I never tried to make one. And then I'm gonna make some turon. Turon. Yeah. I don't need to buy any more banana. You see? We have so much. Del Monte pa yan guys. Oh, yung tatak. Ayan oh. Tinapon lang nila guys. Ang dami-dami pa doon. Meron pa nga isang malaking plastic bag. Puro banana lang yun. Ito, ito na yung perfect na gawing banana bread. This kind of banana that it's overripe. Not really overripe. Of course, it's gonna be perfect for banana bread. Naku, ang dami. Sabi nga ni Kano, sabi niya, tama na, ang dami-dami na daw. Parang nanghihinayang kasi ako. Ayan, kita ko. Ito na guys, oh, yung mga nakuha namin today. Kahapon kumuha rin kami eh. Ayan, ang daming banana oh. Yan, tinatapon lang yan dito. Di ba okay pa? Tapos kamatis, meron tayong zucchini, atsal saka apple. Yan. Thank you guys. Magdampa tayo next time na naman. So, yan lang nakuha namin guys today. <laughs> Umalis na kami kasi parang may narinig kaming mga, mga ano doon, kilos. <laughs> Hi guys! Ito yung mga nakuha namin today. Lilinisan lang natin to guys. Yan oh, tomatoes. And some of this, I need a scissor. And there's some lemon. We just choose the one that is still good. This, this, this one still good. And this, and this. Ah, this one no. And then we throw the rest. And here's more lettuce guys, see? Ah, tanggalin, nasa ano pa siya eh. Nakapack pa siya oh, naka-plastic pa. Yan yung mga tinatapon nila dito. And then meron ding apple. Siyempre balatan natin yung apple. More strawberry. Last time meron ding strawberry kaming nakuha guys. Yan strawberry oh. And we got a lot of bell pepper again. We don't even use the one that we got from last last time. Tapos meron na namang bell peppers guys. O, tingnan nyo naman yan. Okay pa siya. Yan, okay pa lahat yan. Tinatapon lang yan nila dito. Mahal kasi itong bell pepper dito guys. Pag binili mo, yung isang peraso lang, dollar fifty na. Isang peraso lang yan ha. So yan lang muna yung nakuha namin today. Kasi maliwanag na yung ano, araw. Saka yung kinukuha na namin nito, meron kasi doong building na may, may mga nagyo-yoga. Kaya uh, umalis na kami agad. Yan, ganda pa ng mga bell pepper guys. Dito, mga maraming nagtatapon dito. And then, pilian lang natin tong mga strawberry. Ayan o. Oh. Okay pa naman siya. Hmm. And then, ito yung tomato. Ayan, malaki ito na tomato. Para to siya sa uh, mga hamburger. Ito yung mga nilalagay nila.
So, yan lang guys. Itong ano, bell pepper, although nasa plastic yung iba, nabuksan kasi yung plastic, so kailangan i-wash natin ng soap para sure, diba? Marami na kami nito last week, siguro naka pitong pack kami nito. Hindi ko pa nga nagamit, tapos meron na naman. So pag nabuksan yung plastic, pinupuna, inaanuhan ko, sinasabunan ko mabuti para sure, para sure tayo. Tapos, uh, ikakat lang natin to guys at ilagay sa freezer para may budget tayo for, uh, winter. Dito sa ibang bansa guys, huwag ka ditong ano, uh, A R T R T dito. Kailangan dito marunong ka dumiskarte. Pero alam mo, mga Pinoy marunong naman talaga sa mga diskarte. Diba? Pag nakasurvive ka sa Pilipinas, that means madiskarte ka talaga. So marami na kaming, i-arrange ko yung free freezer namin guys kasi ang dami na namin mga gulay na nakukulit. Lalo na ito, mga bell pepper. Pero hina-, hinintay ko na merong mga onion. Kasi mahal yung onion, di ba? Alam niyo, na-curious lang talaga kasi ako yung mga nagda-dumpster. Pero nakakatuwa pala guys, talagang makakakita ka nga ng mga good items na pwede nyo pang magamit. Kasi yung ibang mga store, mga ganito, tinatapon na yan, oh. Tingnan nyo naman. Okay, okay pa siya.
Pero siyempre, kailangan linisan din natin mabuti. Kasi yung mga nakukuha namin, mga ganyan, oh, naka-plastic siya. Meron lang konting, uh, rot dito. Pero okay pa yan guys. Pakita ko mamaya. Nako, di na kami kukuha ng bell pepper. Ang dami na naming bell pepper. Napuno na ata yung fridge <laughs> namin ng bell pepper. <laughs> Lagi kasi natin ginagamit to eh, sa pagluluto. Ayan, oh. Yung iba guys, pumupunta rin sa mga mayayaman. Tapos, ah, yung mga mayayaman minsan tinatapon nila yung mga gamit nila na medyo okay pa. Halimbawa, nagpapalit sila ng mga appliance. Kaso, syempre, kailangan meron ka na doong truck. Ah, ito, wag na to. Medyo ano dito. Medyo soft konti. Pero okay pa sana. <clears throat> Dito sa gilid. <clears throat> Pero wag na lang ito siya. Tapon na lang yan. So, ito na yung ating lettuce. I-rinse. Hugasan natin itong lettuce. Hindi na natin yan sabunan, syempre. Kasi balot-balot. Balot na balot. Saka tanggalin mo lang naman yung mga old, old na leaves niya. So, itong lettuce, ganito lang yan guys. Naka-plastic pa oh. Tinatapon na nila to guys. Mahal pa naman yung lettuce dito. Hindi naman ako mahilig sa salad, pero ito yung si Kano, mahilig yan sa salad eh. Bilis nga niya nagkuha nito. <laughs> Tapos ito, ilalagay ko yan sa garden. Itong mga, ano, ito yung mga pataba ko sa garden. Sinisave ko yan. Yan, tanggalin lang natin yung mga Yung nasa ibabaw na leaves. And then the rest, o diba? Okay na. Madaling maubos to. Kasi si Kano mahilig nito. Hmm. O, diba? Okay na siya, oh. Marami pa nga doong lettuce. Pero ito lang kinuha namin. Tanggalin lang natin yung gawin kong fertilizer itong mga old na leaves. Ayan. <clears throat> Ito lang yung kinukuha ko, guys. Yung pinaka gitna na lang. O, diba? Di ka magugutom dito kapag ka, di ka lang maarte. And then, itong mga old, old na dahon niya, sisave natin yan. Nakatuwa yung mga garden ko. Meron pa tayong isa. Marami dito nagda-dumpster, guys. Kala nyo ba? Kahit mga kano nga. Nagda-dumpster pa sila dito. Ayan. Yan lang kunin natin. Oh. Super ganda pa niya, guys. Thank you, guys. Hi, guys. Ito rin yung isa na nakuha namin sa dumpster. Ayan, oh. Maalikabok lang to. So, nirinse ko lang siya. Sinabunan ko. O, diba? Okay na. Meron na tayong organizer para sa ating mga seeds. Kasi, magsisave na ako ng mga seeds, guys, para next year. Ayan siya, oh. Nagdidilig na naman. Mag-har- i-harvest namin mamaya yung upo pala. So, yan lang, guys. Thank you. Yan ang mga naharbat namin today aside sa uh, vegetable. Thank you, guys.